So ayan, good morning mga tol. Panibagong araw at panibagong vlog. Nandito tayo sa Lin Farm. Ayan, at malalim na ang ilog. Buti na i-save naman yung ano, yung makina. Ano bang pipitasin sila eh? O pang ulam lang? Pang ulam. Kaya bali pipitasin namin ngayon yung ano, upo, sayang. Kahit na ipamigay na lang natin. So wala naman na ganun, wala namang nag-abil, kaya lang napahinayang din at lumalaki. Baka gumulang lang, sayang. Mapakinabangan din pang ulam. At yun nga, hindi naman nakukunin ng ano yun. Hindi naman nakukunin ng truck. Sayang lang kaysa tumatanda. Mamaya biglang tumaas. Ayan. Ganyan kataas na naman ang tubig. Yung kabila ron na yun, binaha na dun sa may mga mais. Mais yata yun, okra. Yung sa may kabilang taron dun. Nagpakawala na naman ang ano. Mabilis lumalim. Kanina nasa baba lang, ngayon nandito na sa may pangalawang hose. Masarap na agahan yan.
Ito yun oh.
Ha?
Ito.
Talbos na lang, di mo pala. <laughs> Di ka talaga kumakain ng gulay. Ito, yung ganito, yung dulo. Ayan, oh.
Ah, ganyan.
Tsaka tayo may halubaybay. E de, magalmusal muna tayo bago tayo mag-letting.
Ito, ito. Yan.
Ha? Yan. Para lalabong din yung ano yan.
Oh, para lumaki din yung pagtatak.
Lalabong din yung yan.
Eh, puro natalbusan na ata ito eh.
Hindi.
Linis. Yung dinadamo. Tubo na kayo kamoting kahoy ito.
Yung kahoy mo nalubog sa baha.
Ito. Tsaka halubaybay. Oh. At tortang talong.
Pwede na, 1 kilo na.
Oh. Kanyamang kanyan.
Ayun o, tinik.
Asan? <laughs> Ay, tinik ka. Bago tayo mag letting. Yan, magle-letting kami mamaya doon sa Tatapusin namin yung kamay ampalaya. Ayan. Ang daming bunga ng talong. Maliliit. Bali bukas pa ang pitas nito. Huwag lang sanang mahangin. Pagka mahangin, delikado. Di baling ulan na lang. Bukas ang ano niyan. Bukas ang pitas. Ganda ng bunga. Puro ganda natira. Presyo, wala. Siling panigang, ayun, di nagbabago. 40. Delikado talaga pagka nahangin, no? Umihiga. Pantawid ulam, sabi nga. Umuulan na naman. Boss, palalagyan namin paligi yung gitna ng ilog.
Puta.
Pabutas na na, pagkalan.
Hindi ba pwede?
Nakita ka pa lang ni Makmak nagtitimpla ng kape.
Oh, ito na. Ito na.
Pupuntasin daw, papunta to sa Carlos.
Marami ng nilubog na gulay sa ano?
Sa?
Tagapan.
Tataas na naman ah.
Nananagit.
Kape ah. Tataas na.
Malakas ka talaga kay Makmak.
Eh.
Natatanong ko pa lang doon sa dulo eh.
Gapan man lalakas yan, tataas ang gulay niyan.
<laughs>
<laughs> Ah. Gumanda yung palaya mo ron ah.
Umangit nga.
Naku, oo naman.
Papatayin ko na yun. May nakababad na ako ano.
Maganda ba, boss?
Hindi totoo yun.
Hindi totoo yun.
Di mo kilala ko, meron pa.
Ay, kalakas. Ayun, lubog na yung kabila. Tumataas. Yan o, sa hose. Kanina malayo yan dun sa may hose na yun.
Kabilis ng pag-angat.
Don't worry.
Kain po tayo, agahan.
Hindi maalat yung ano.
Tortang talong at saka
Bye-bye.
Alat.
talbos.
Wala namang suka doon.
Hindi.
Meron.
Meron sa may sukang may anghang.
Anghang.
Ayun. Bitin ng talbos na, pre. Kunti.
Hindi talalbusan yung talbos ng kamote.
Ta.
Yus!
Wala nang asim mga suka na yan.
Lagyan na rin. Di mo si Makmak nakahiwalay itlog niya sa talong. <laughs>
Hindi, ano to nila, inihaw eh.
Ah, inihaw.
Oh, wag lang prito.
Eh, luto din naman yun ah.
No. Aloko ka ba? Teka pa ng aso.
Ako naman sili na yan, Mac.
Sabi si Anglos, oh.
Ayan, at pasikat na si Haring Araw. Troso. Ang daming inaanga, tinatangay, puro kahoy. Tutuloy muna namin yung pag leleting sa ibabaw.
Anong nagagawa nila ron eh?
Ay! Ginagawa niyo dyan!
Umuulan dyan. So ayan, at nakatapos na kaming magbubong. Tapos na lahat. Yung 8 dayos na natira kahapon. Basic, Nemak.
Pablo, huwag mo seryosohin yung pagdadamo. <laughs>
Ang trabaho natin ngayon, kamo paglileteng, hindi pagdadamo. <laughs>
Lalipat ka dyan ha. <laughs> Kung may galit ka sa nagtayo ng balag na yan, <laughs> sasabihan mo.
Hindi maabot eh, no? <laughs>
<laughs>
Natapos na. Ayaw nang bumaon. So ayan, bubutasan namin dito para pag nagpataba, basa na yung lupa. Uy! Malayo siya sa puno. Ito lang naman ang ano, matataas yung ampatola. Yung kwan hindi pa, yung ampalaya. Ayun ang bumaon ng kamay ko. Tigas. Hindi na yun. Basta yung nasa lupa, hindi na. Sa taas na. Hindi na kami nagsyete at baka basaktan yung ampatola. Hindi na namin sineting ganyan.
So ayan, at cancel na yung pagpitas ng upo. At nakakita si Makmak ng cobra. <laughs> Natakot na Mak!
Hindi naman nakakita.
<laughs> Tumawid yun. Tumawid dito sa ano yan.
Hindi naman talaga pitas ngayon eh, bukas pa.
Tumawid dito sa may
Baka pati mga bayawak nandyan ngayon eh.
ilog. Nagsitawiran niya yun. Kaya delikado mamaya. <laughs> Ano ba? Sayang. Pipitasin sana natin. Di bale, bukas na lang. At may tumawid na cobra dun, oh, sa tapat nung dinadaanan namin upo. Makina buti, nasave kagabi. Parang alam na alam darating yung ano eh, yung baha. Yun o, kalalim na sana niya kung inabutan. Mahirap, mahirap pumitas ngayon dyan. Kailangan pipitas ka dun, nakabota. Tumawid dito yun siguro. Sa ilog. Sabay na lang namin sa pitas ng talong bukas. Yun eh, pamimigay lang naman na natin. So wala naman nakaano doon. Wala naman naka-avail. Nasayang lang dahil yun nga, bunga, mauulam. Kaya nanghihinayang din kami na lumaki ng husto. Nung nakaraang pitas kasi, sinagad namin yan dahil last avail na nga lang yung nag-avail nung nakaraan. Kaya sinagad namin pitas. So may lalaki man dyan, hindi naman siguro ganun karami. Ayan, bali magliletting naman tayo dito sa kabila. Yung pahiga naman, yung pabarega. Yung iba niya, na cultivator na. Ito hindi pa. Dadaanan muna ng cultivator yan bago tayo magletting dito. Ito mo busita, Mak, oh.
Meron na.
Ayun na. Kailangan yan mabunot.
Patay rin naman yung cultivator.
Cultivator, pagka na-cultivator yan. Lalagyan muna namin dito yung may mga plastic. Kasi yan, hindi na cultivator eh. Nahangin to, oh. Dami nakahigang sili. Ayun, oh. Yun. Kaya delikado yung hangin eh. Di baling ulan na lang.
Ano suggest mo?
Pag ganun.
Pabarega. <laughs> Makapasok kaya tayo doon.
Hindi, pasok natin pag ganun din.
Lagay ka sa ilalim. Basta ano yan, apat na layer, no? Kailangan niya maapat. Hindi katulad dun sa sitaw yan. Sa sitaw, tatlo lang eh. Ba't sa taas ka nagsimula?
Pababa ako.
Pababa ka nan. Ilan ba yan? Apat.
Baka tatapusin mo na lahat.
Asan? Apat. May plastic lang muna. Kukultivator pa yung ano dyan eh.
Lima.
Dudurugin pa yung lupa.
Lima yan ah. Hindi, lima yung may plastic.
Baka ikabit limang tali, Mak.
Ha?
<laughs>
Ano ah? Yung ano?
So ayan, at kakabit muna namin yung mga plastic. Ubusin muna namin. Kung saan, di na. Kung saan lang aabot yung ano namin. Yung plastic namin.
Gamitin naman daw yan.
Ayan yung lalagyan namin, dalawa. Ngayon, kung may sosobra pa dyan, tatapatan na lang siguro namin to.
Kulang na kulang kayo sa
Diskarte yung malupit na.
Ano Mac? Dyan na talaga. Mac, gupitan kita, Mac.
Hindi na, sanay na yung buhok kong mahaba.
Gupitan kita. Na?
Sanay na yung buhok kong mahaba.
Ayaw ma.
Ayoko.
Libre lang. Babayaran pa kita 50.
Hindi na.
Bakit?
Baka di na ako malabas. Gagaya mo pa ako ito. Lumalabas ito.
Lumalabas.
Magsombrero ka na lang.
Lumalabas na may Tito Oblong mo ah.
Ayaw ma.
Ha?
Magsombrero ka na lang.
Dumating pa mo si Kenneth, kala ko pag-asa ko. Para maayos eh.
Oh.
Wala, dumaan lang pala. May pinuntahan lang yung bossing niya. Nakisabay siya.
Ah, siya pa yung nakita ko din yun eh, yung lalaking maliit.
Maliit.
Maliit na. Hindi naman gaano kalaki yan. Malaki lang yung katawan.
Dito.
Mataba-taba. Yan, nilagyan ko na ng lupa ah.
<laughs> Ayan, bali na tapos na. Naubos na yung mga plastic. Nakumpleto naman to dito, 8. Diyan kasi yung parting mabaging na, Mac.
Ayun, nagpakarami ng bunga.
Yan, diyan kami na ano kamo.
Diyan kami.
Diyan kami inabutan ng damo. <laughs> Tapos na. Hangin. Okay, yan. At uwi na tayo. Hapon na rin. Lalim ng ano, lalim ng ilog. Uy! Uy! Pahinga tayo at bukas eh mapapalaban. Pitas. Pitas ng talong. Okay, ayan at nandito na nga po tayo sa bahay.
Pa, tingnan mo.
Ano? Ano yan?
Tingnan mo dito.
Ay, kasarap, sopas. Ayan, at muli po, hanggang dito na lang yung ating vlog.
Si Ali.
Bye-bye ka. Kita-kita po ulit tayo next upload. Ingat po lahat at God bless po. Bye-bye. Ay, bye-bye. Bye-bye na. Ay, dalaga na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye. <laughs>